Magandang araw. Mga kababayan, matindi nga ang binitawang salita din nitong si Pastor Apollo Quiboloy na kahit imamanhunt umano siya ay hindi ito magpapahuli ng buhay. Naku po, mga kababayan po natin, isa lang ang indication niyan. May posibilidad na lalaban pala sa ating mga otoridad itong si Pastor Apollo Quiboloy kung sakaling magkagipitan o puwersahan itong huhulihin ng ating mga otoridad. Hinalughog na ng NBI, Police, CIDG, ang lahat ng kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga teritoryo, pero hindi ito nakita, mga kababayan po natin. Kaya ang duda ng iba, iba kasi dating Pangulong Digong umano ang kumakanlong kay Pastor Apollo Quiboloy, na para sa akin, malabo po yan, mga kababayan po natin, at hindi pwede mangyari dahil unang-una, abogado itong si dating Pangulong Digong at alam niya na bawal ang magkanlong ng isang tao na may warrant of arrest na at idineklarang pugante na nga ng ating otoridad. Samantala, kung si Senator Bato de la Rosa naman ang tatanungin, karapat dapat na lang umano na harapin na lang ni Pastor Apollo Quiboloy itong mga akusasyon laban sa kanya. At ang pahayag ni Senator Bato, wala naman tayong ma-advise, harapin niya yung hinaharap niyang kaso and let the wheels of justice roll. Mayroon tayong hustisya, sana harapin niya para matapos na yung gulo na yan. Ayan ang sinasabi ni Senator Bato de la Rosa. Si Senator Bato de la Rosa ay kaibigan ito ni Pastor Apollo Quiboloy at isa naman sa taga-suporta ni Senator Bato de la Rosa itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit dahil isa itong mambabatas at tagapagpatupad ng batas bilang dating pulis at naging PNP chief, abay, siyempre, ganoon talaga ang kanyang magiging advice dahil trabaho niya, mga kababayan po natin, na kausapin itong si Pastor Apollo Quiboloy kung sakali na pasukuin sa ating gobyerno para harapin na lang umano itong mga akusasyon. Samantala, handa naman umano na humarap nga itong si Pastor Apollo Quiboloy sa ating mga otoridad. Pero may kondisyones kasi ayon sa kanya, kapag lumabas umano siya, abay ipagurgur siya ng Amerika. Gaano kaya ito katotoo, mga kababayan po natin, itong allegation ni Pastor Apollo Quiboloy, o ito ay isang alibay lamang para hindi ito magpapahuli o susuko? Ngunit may hinihingi siya eh sa Department of Justice NBI na umano ay parang pipirmahan na hindi siya isusuko ng ating gobyerno sa Amerika kung sakaling mahuli nga ito, mga kababayan po natin. At sa pagdinig naman sa Senado, may 17 kondisyones siya na ibinigay kay Hontiveros. At yan umano ay nakapix na na kung gusto talaga ni Hontiveros na magkaharap sila, aba ibigay umano ang kanyang 17 na kondisyones. Ngunit para kay Hontiveros, ito ay pag-iinarte lang umano ni Pastor Apollo Quiboloy, at si Pastor Apollo Quiboloy naman ay sinabing nag-iinarte din itong si Hontiveros at ang kanyang mga witnesses na hinarap umano doon sa Senado ay pawang mga allegation lamang at walang credibility, hindi makatotohanan, mga sinungaling. Yan ang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya wag na umano mag-inarte din si Hontiveros. I-file umano sa husgado ang kaso na kanyang mga allegation o allegation ng kanyang mga witnesses na nakamaskara umano sa Senado. So, matinding challenge ito, mga kababayan po natin, kay Pastor Apollo Quiboloy. Actually, kapag sumuko, mga kababayan po natin, itong si Pastor Apollo Quiboloy, okay naman. Kasi unang-una, bailable ang kanyang kaso. So, pag huli sa kanya, pwede agad siya mag-file ng kanyang bail, babayaran niya agad. So, wala naman siya. Gaya ng kanyang mga kasamahan, tauhan, na sumuko, tapos nakapag-bail naman agad, wala pang 24 oras, o temporaryong nakalaya ngayon. At ang sinabi naman kasi ng Philippine National Police, dahil may contempt order ito, warrant of arrest sa kanyang contempt sa Senado, kapag nakapagpiyansa pala sa, automatic, ipapadala na naman siya sa Manila para sa kanyang contempt order sa Senado. So, kahit makapagpiyansa, hindi pa rin siya makapaglaya. Kaya kini-question ng iba, lalo na yung mga kritiko ni Pastor Apollo Quiboloy, ang ibang mga reliyon din na umano'y siya nga ba ang totoong appointed son of God, eh bakit nagtatago umano ngayon sa ating batas? Mga kababayan po natin, ang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy ay delikado ang kanyang buhay. So hindi tayo makapag-judge kung totoo o hindi ang kanyang sinasabi dahil siya ang nakakaalam para sa kanyang sarili. Kaya dahil may hustisya naman po tayo at nangako naman ang Philippine National Police na ligtas umano itong si Pastor Apollo Quiboloy kung sakaling susuko. Abangan natin kung susundin nga ba ng pastor ang advice ni Senator Bato de la Rosa na harapin na lang ang kanyang mga kaso. Mga kababayan, ano po ang inyong palagay? Susuko ba itong si Pastor Quiboloy o tuluyan na lang ito magtatago at magmamatigas laban sa ating mga pulis at NBI? So abangan po natin yan ang karagdagang update dahil nagsalita siya, ibig sabihin nandiyan siya sa Davao at kung saan nagtatago, hindi natin alam dahil unang-una marami naman itong ari-arian at taga-suporta. Maraming salamat. Paalam, mga kababayan.